Hello, hello mga kachar! Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Uh, samahan niyo po ako ngayon sa ating ganap ngayong araw na ito dahil medyo makulimlim po ang panahon. Samahan niyo po akong magha-harvest tayo ngayon nitong ating kalamansi. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung gaano na po karami ang bunga nitong aking tinanim na kalamansi. Ayan po siya mga lalabs. So, ganyan na po kalaki ang puno nitong aking kalamansi. Ayan. Ah, ayan oh. Ganyan karami ang kanyang mga bunga. Dahil nung pinakita ko po sa inyo nito noong isang araw, niyo po makikita talaga yung kanyang mga bunga. Ayan po siya oh. Ganyan po karami ang kanyang mga bunga sa ngayon. Ayan. Ayan. Nakikita po ba ninyo mga lalabs ko? Ayan oh, ganyan po kadami ang kanyang mga bunga. Maraming blessing po talaga ang binigay nito sa akin dahil sa patuloy na pag-aalaga ko po sa kanya. Ayan siya oh. Ganyan na kadami ang kanyang mga bunga. Ayan pa, andun pa sa taas. Ayan, meron pa siya mga bagong sibol. Ayan oh. Ayan, so for today's ganap, mangunguha tayo ngayon ng bunga nitong ating kalamansi. Ayan, papakita ko sa inyo. Dahil medyo umaambon po ngayon ang panahon. Pero okay lang, kayang-kaya naman. Ayan, dahil napakataas po ng kanyang puno, eto gumawa po ako dito ng D I Y nating panungkit. Ayan oh. Para meron po tayo ditong pangsungkit sa ating mataas na mga bunga dyan sa pinakaibabaw ng mga bunga ng ating kalamansi. Kaya ayan, manguha na po tayo. Tara, samahan niyo po ako. Manguha tayo nitong ating bunga ng kalamansi. Ayan. Kita ko sa inyo mamaya kung gaano na karami ang ating makukuhang bunga. Ayan. Saglit lang. Ayan, dahil sobrang mataas ang kanyang puno, ito, gagamit po tayo dito ng upuan para ating uh, maabot yung nasa taas na portion.
Ang kukunin lamang nating mga bunga is yung mga malalaki na pong bunga. Yung mga maliliit pa, iiwan na lang muna natin dito. Ayan, gumawa po tayo ng D I Y natin na panungkit sa ating mga bunga ng kalamansi. Ayan, ipapakita ko po sa inyo kung gaano po talaga karami ang bunga dito sa taas. Ayan oh. Ayan po siya oh. Andun pa oh. Ayun sa taas. Kita niyo ba mga lalabs ko? Ayan oh. Andun pa sa dulo. Hanggang dun pa sa pinakatuktok. Talagang marami po talaga ang kanyang mga bunga. Ayan oh. Ayan. Oh, di ba? Nakikita niyo ba mga lalabs? Ayan oh. Ayan oh. Ganyan kadami ang kanyang mga bunga. Ayan pa. Oh. Di ba? So, ayan pala mga lalabs. So, ipakita ko sa inyo. Ayan, meron po ditong ginawang dalawang pirasong pugad yung mga yan.
Ibon.
Bali tatlo na po pala. Kasi yan yung pinakabago niya. Ayan yung isa. Ayan. At saka ayun pa oh. Ito pa yung isa. Yung sa pinakababa. Ayan oh. Gumawa po sila dito ng uh, bahay po nila para hindi po sila lalong maulanan pagdating ng ulan. Malakas na ulan dahil napakarami nga po ang sanga nitong ating kalamansi. Kaya ayan, magiging safe po sila na magtago dyan sa kanilang bahay. Ayan oh. Diba? Ayan. Habang hindi pa pumapatak ang malakas na ulan, ayan, patuloy po tayong mangunguha nitong bunga ng ating kalamansi. Ayan. Ayan po, oh. Diba? Ayan, manguha po tayo ng marami. Pwede din natin itong gawing kalamansi juice.
Yung iba nahuhulog na. So, hindi natin tayo silang abutin. Nasa sobrang taas po kasi nila. Yan. Yan, medyo marami na. Pero mga tayo, mas marami pa. Ayan. Lipat tayo dito sa bandang, sa kabilang side naman po tayo mga, mga lalabs. Ayan o. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ganito lang po karami ang aking kinuhang bunga ng kalamansi ko. Ayan, ang lalaki na po ng iba niyang mga bunga dahil ito po ay nakatago sa kanyang mga dahon. Hindi po namin ito siguro nakuha nung una naming uh, kumuha, unang, unang beses na kumuha po kami ng mga bunga nito. Ayan siya oh, ang lalaki na po ng ibang bunga po niya. Ayan, ganyan lang po karami ang aking kukunin dahil kuha lang po tayo dito ng enough sa ating gagamiting mga lulutuin. Ayan. Ayan, oh, di ba? Pag may tiyaga, may nilaga. Ayan, dahil nagtiyaga po ako magtanim nito, kaya ito ngayon, magha-harvest na lang po tayo. Kaya thank you Lord sa maraming blessing na aming nakuha today. Ayan siya. Ito na naman guys, ang pangalawang harvest natin doon sa bunga ng ating mga kalamansi. Ito na siya oh, mga malalaki na po ang kanyang bunga at ayan. Sobrang dami po ngayon yung ating nakuha dahil sobrang dami pa po talaga ang kanyang mga nilalabas na mga bunga. Ayan po siya guys, oh, ang lalaki na po ng kanyang mga bunga. Hindi kagaya nung una nating kinuha na medyo maliliit pa po ang kanyang bunga, pero ngayon ito na po siya. Ayan oh, ganyan na po kalaki ang kanyang mga bunga. Nakuha natin ito kaninang hapon doon sa punuan ng ating kalamansi dahil nakikita natin na sobrang lalaki na po ng kanyang mga bunga. Kaya ayan, kailangan na naman po natin itong i-harvest. Ayan po siya guys, oh. Ang dami po niya.
Hanggang sa susunod muli nating pagkukuha ng ating mga bunga ng kalamansi. Yan pa yung iba pa niyang mga bunga at sa susunod naman natin kukunin ang kanyang mga bunga. Pag oras na lumaki na naman po at kailangan po natin gamitin sa ating mga lulutuin. Kaya sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo sa aking channel and hit the notification bell para updated po kayo sa mga bago pa nating mga upload na mga videos. Ayan, like and share po tayo mga lalabs. Ayan oh. Thank you for watching. Bye-bye.